Umaapila ang mga kaanak ng mga tinaguriang missing sabungeros na magsagawa na ng diving operation sa Taal Lake. Ito ay kasunod ng ibinunyag ng whistleblower na si alias Totoy na inilibing ang mga bangkay sa nasabing lawa. Kaugnay niyan at iba pang isyu, makakausap natin si Department of Justice Undersecretary Raul Vasquez. Magandang tanghali po sa inyo, Usec Vasquez. Salamat po sa oras.
Magandang tanghali din sa iyo, Cheryl. Magandang tanghali sa iyo mga tagapakinig at manonood.
Mm. Ayun nga po ang apila ng mga kaanak po ng mga missing sabungeros. Kailan po ba maaasahan na magkakaroon po o matitignan, mache-check po sa Taal Lake o magkakaroon ng diving operation sa Taal Lake para ma- matignan kung talaga bang totoo yung sinasabi nito pong uh, si alias Totoy?
Um, yung mga revelation ng witness na yan, na ang alias Totoy na yan, ay subjected ngayon ng case build-up namin. Uh, verification din, cross-verification, para masigurado natin yan ay may suportado ng ebidensya talaga. At yan ay titignan natin yung posibilidad na magkakaroon nga ng uh, search operation para may kung may makita mang mga remains doon sa Taal Lake.
Mm-hmm. So i- pa, pa, para po maging bahagi ito or sabi nyo nga po, it's part of the case build-up, di ho ba makakatulong kung talagang magsasagawa po ng diving operations po dito sa Taal Lake, kung totoo nga ba or dapat pa paniwalaan itong mga sinasabi ni alias Totoy po, Usec?
Correct. Alam mo, uh, maraming mga pieces of evidence na um, nabanggit dyan at yan ay bineverifika namin, ano, ng pati yung N B I at yung mga pulis. Um, yung issue na magkakaroon ng diving or rescue operation or search operation, yan ay isang bagay na napaka-technical dahil yung Taal Lake na malalim at dahil sa dami na nang nangyari sa mga nakaraang panahon, nagkaroon ng uh, uh, volcanic eruption ng Taal uh, volcano. So, maraming issue tungkol sa bagay na yan. And uh, nung chinecheck namin, tinitignan namin sa mga Coast Guard at saka pati na yung mga um, expert divers natin kung ano ba yung posibilidad na magkakaroon tayo ng uh, mas malalimang technical uh, verification or scientific investigation dyan. Dahil maliban kasi sa sinasabi, um, kung merong mga dokumento at merong mga corroborative witnesses or evidence pa, yun ang tinitignan natin para hindi lamang tayo umaangkla or uh, tumatayo ayon sa sinasabi ng uh, alias Totoy natin.
Mm-hmm. Kung doable pa rin ba kung sakali man yung pagsasagawa uh, ng diving operations, ano, Usec?
Yes. Yes, we are Yes, yes, Cheryl. Tama ka dyan. Very hopeful kami dahil sa tagal ng panahon na nakaraan, um, madami nang nangyari eh. Although, ang normal, uh, sabihin natin na medyo pangit lang pag-usapan, tanghali tapat. No? Yung kasing uh, mga ganyang klase, baka kung ano nang nangyari sa laman ng tao, uh, baka buto na yan at natabunan na. Hindi natin alam. Kaya ang importante ay gawan natin ng lahat na pwedeng magawa. Kaya nga ang isang aspeto na tinitignan natin ay yung forensic investigation to. Uh, hindi natin kasi kakayanin na tayo lang. Kaya nanghihingi kami ng tulong sa mga expert witnesses, hindi lang sa magda-dive, kundi pati na rin yung mga forensic scientists para makatulong sila na mag-imbestiga sa bagay na to.
Ito pong mga sinab- sinabi ni alias Totoy, um, ano, gaano ba ka-credible itong si alias Totoy din po para po sa D O J?
Medyo credible talaga kung credible ang pinag-uusapan kasi kasama siya eh.
Mm-hmm.
Kasama siya eh. So, let, let, let's put it let, let's put it that way na lang kasi ongoing na yan, Cheryl, no?
Kasama po saan? Ah,
Mahirap pangunahan uh, kung ano yung sistemang gagawin dahil nga siya din ay kasama din sa kaso. So, since meron kasama siya sa kaso, kailangan mo nang uh, ayusin para siya magiging testigo ng ating gobyerno sakasakali.
mm-hmm. Mm-hmm. Um, yung pong sinasabi yung credibility at kasama siya kasi ay uh, kung titignan po natin yung mga initial na mga um, uh, details na ibinigay niya at ibabangga sa mga nakalap na investigasyon at ebidensya po ng D O J ay may mga pagtutugma talaga, talagang malakas po.
Kung tugmang pinag-uusapan, meron.
Kapani-paniwala. Opo. Alright.
Oo.
Ah.
Kaya kaya nga kami naman, we are doing this with great care, ano? Kasi mahirap yung papasok ka sa isang bagay dahil napakalalim tong problemang ito. Uh, this is a criminal syndicate na involved. Yun din ang turing ng ating uh, sekretaryo, ang ating kalihim, Boying Remulla, na parang criminal syndicate ito. Kaya titignan natin ng malaliman at hindi lamang kang mag-rely sa sinasabi ng isang tao sa kadahilan ng pwede kasing bumaliktad eh.
Mm-hmm.
So, sa kailanganin nating maliban sa sinasabi ng isang testigo, yan ba ay suportado ng ibang pieces of evidence that would support that statement.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kung meron bang real evidence ba yan, may scientific evidence ba yan, kung sinasabi niya, merong tinapon doon, kung may makikita ko tayo ngayon na remains ng tao doon sa sinabi niya, perfect.
Mm-hmm.
Maliban,
So yun, yun ang, yun ang challenge sa atin, uh, um, Cheryl, at sana magtulungan tayo. Kami ay nanghingi din ng tulong sa buong madla, sa lahat ng ating mga kababayan na kung sino man ang merong alam dito, malamang uh, sana uh, tumulong sila sa amin at kami naman ay handa na magbibigay ng tulong sa pamamagitan ng Witness Protection Program para sila ay mabigyan ng, ng hustisya yung pamilya ng mga missing sabongeros na to.
maliban po kay alias Totoy na kasama po, ano, itinuturing na isa sa mga suspect, wala na ho bang um, ah, iba pang um, ah, gusto pa pa magbigay ng iba pang detalye o tumistigo?
Gaya ng sabi ko nga kanina, uh, <laughs> sabi ko sa iyo kanina, Cheryl, this is a live investigation.
Uh-huh.
So case build up and uh, counter verification, and uh, we are trying to analyze uh, other pieces of evidence uh, through the use of uh, the law enforcement uh, instruments ng ating uh, gobyerno, no? N B I, police, et cetera.
Ah, Usec Vasquez, may tinutukoy ng mastermind dito po sa likod ng mga pagkawala at may impluwensya raw ito kahit hanggang sa judiciary. Paano po pinangangalagaan ng D O J yung integridad ng kaso?
Napakalaking balakid sa ganyang bagay, ano? Pero kami naman, trabaho lamang ito, uh, Cheryl, no? Uh, we are not uh, um, we are not deterred by, or we, we, we don't have to worry too much about the possible consequences dahil yan ay sinumpaan namin trabaho, uh, no matter who would be uh, who would be charged, as long as the pieces of evidence would point to a certain group or a certain person, then we will prosecute them to the fullest extent of the law. The fact remains na we are at the stage na we are trying to gather evidence in order that we would be uh, definite that whoever we will be charged would have a um, reasonable certainty of conviction kasi may prima facie uh, evidence against them.
May impormasyon po na dawit ang ilang pulis, maging ang isang female celebrity. Ano po ba ang ah, to- katotohanan dito, Usec?
It's part of the ongoing case build-up and investigation yan, uh, um, Cheryl.
Mhm. Mhm.
I'm sorry, I cannot, we cannot commit dahil live investigation yan.
Mhm. Yun pong um, ah, sinasabing mga pulis at we, well, of course, we cannot uh, name names, ano po, at sinasabing ah, female na celebrity, ito po talaga ay sinabi ni alias Totoy.
Uh, it's subject to verification.
Okay. So talaga pong minention po niya yan at vine-verify pa po. Vine- sabi niyo pa for verification pa.
Everything, everything, everything that we are doing uh, were uh, information or leads that were gathered from him based on the documents that he submitted or the information that he relayed to us. And uh, we are trying to piece all these pieces of evidence in order to see what kind of criminal activity or activities were committed and how long, who were the victims, how many victims, and so on and so forth. Because for all you know, the numbers that we may be facing right now may not be the true numbers. Because this is this may be impunity of the, of the highest degree. Eh.
Mhm. Yun pong noong sinabi po, sinabi ni alias Totoy itong mga pulis at um, ah, isa pong ah, female ah, celebrity, talaga sin- sinabi po, eh, binanggit niya, nabanggit niya yung mga pangalan na ito at talaga po bang nakaharap niya?
Subject to verification yan kasi madaling magsabi eh.
Mhm.
So we will we will see if if there is uh, evidence to that to that point. Kasi it's easy to assert and be ang problem natin kasi natin dito, Cheryl, alam mo yan, batikang uh, investigator ka, police investigator and uh, newspaper person.
Mhm.
You know very well na yung allegation cannot stand scrutiny in court.
Mhm.
It cannot be the subject of conviction later on.
Mhm.
So we are very, very careful because we don't want anybody to be unduly charged and to be held to court for um, weak or or speculative uh, pieces of evidence only.
Mhm. Ah, pero ano po ang naging reaksyon ng D O J nang masabi itong mga pangalan na ito? This mastermind, um, this, ah, female celebrity, ito po mga pulis na ito, nabigla pa ho ba ang D O J or talaga po, ah, ma- masasabi naman natin na talagang kilala sila sa mundo ng sabong?
<laughs> Good. Magandang question yan. Basta masasabi ko lang, masasabi ko lang ay part ng investigation yung lahat na nangyayari ngayon.
Mhm. Pero yun nga po, kilala po sila sa larangan nito, sa industriyang ito.
Uh, well, man, man nagbanggit siya ng mga pangalan na kilala. So, tinitingnan natin kasi madali nga mag magbigay ng pangalan eh. At madaling maggumawa ng, ng uh, storya. At yung storya kasi, pwede kasing maglubid-lubid din ng isang tao. Lalo na siya kasi ay kasama sa isang kaso ngayon na may heinous crime din.
Mhm.
Kasama siya doon sa kwan, sa um, sa kidnapping charge na yon. Kasi kidnapping pa lamang yan sa kadahilan ng hindi pa natin nakikita yung body. So wala pang corpus delicti na tinatawag.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So it's just it's just uh, kidnapping pa lang yung charge na yan.
Mm-hmm. Um, well, we're running out of time, pero with this po, nabigyan ng pag-asa, ano, nabuhayan ng pag-asa po yung mga kaanak nitong mga nawawalang sabungero. Um, nasaan na po kaya tayo na mabigyan, gaano pa tayo kalayo na para mabigyan ng hustisya itong mga uh, biktima?
Al- alam mo, al- alam mo, uh, medyo matagal na yung kasong yan eh.
Uh-huh.
Pero hindi namin binitawan yan. Uh, may mga ibang naghabla dati na bumaliktad na kasi uh, nakausap or whatever, no? Uh, nag-usap sila, may compromise, et cetera. So ang naging bagsak, bagsak niyan, eh, nag-retract sila. Wala nang magpa-file. Pero may mga iba na, na, na tuloy pa din. At kami naman sa D O J, kahit na nagkaroon kami ng mga problemang ganoon, tuloy yung kaso at may mga pending cases ngayon na meron nang nagkaroon ng development. Alam mo siguro naman yan na may warrant dati, tapos nakakansela yung warrant, pero itong pinakahuli, uh, ni-reverse na ng Court of Appeals yung grant ng bail ng yan. Uh, at the any time, siguro pwede nang maglabas ulit ng panibagong warrant of arrest sa bagay na to. Pero yan ay aspeto lamang ng legal development sa lahat kasi nga overtaken by events na to kung sakasakali na lumaki na ng lumaki, hindi na ito ngayon yung issue lamang ng ng uh, kidnapping kasi lalaki na yan. Uh, kung makita yung body, so kidnapping with murder, uh, or kung madagdagan pa kung ilang katao yan, sino yung mga tao, pangalan, et cetera. Kaya napakalaki itong challenge sa ating gobyerno at yan ay isang bagay na hindi namin tinatakbuhan. Linalabanan namin yan sa limitadong resources natin. At uh, ang isang bagay lamang na masasabi namin dyan, Cheryl, kahit na may mga pagkakataon dati na um, yung mga kaanak mismo ang nag, uh, tumatalikod na at maayaw na, ang D O J ay we remain true and faithful and we stayed the course in order to serve justice and to make sure that uh, justice be served upon uh, the victims and their families.
Mm-hmm. Usec, isingit ko na rin po ano, yung panawagan sa ibang issue po ng uh, International Criminal Court sa pamahalaan ng Pilipinas na tulungan yung mga testigo sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ho ng Palasyo na tutulong ang D O J pero hindi direktang makikipag-ugnayan sa I C C. Ano po ba ang ibig sabihin nito? Paano po ito isasagawa?
Pa- parehas lang yan eh. It, we, the, the policy of the government remains the same.
Mm-hmm.
We are not part of the I C C. We have withdrawn from the I C C. We are not covered by any of the processes. But these people who are Filipinos, who are witnesses and who are the victims, we are duty-bound to give them whatever assistance that they would request uh, within the means na kaya nang ibigay ng gobyerno natin sa kanila, hindi sa I C C kasi wala na tayong obligasyon sa I C C.
Mm-hmm.
So yon, yung, yun ang parang that's, that's a, a very narrow nuance na na pagbigay ng tulong kasi ang tinutulungan mo dito yung mga biktima, hindi yung I C C. Hindi kami nakikipag, uh, nakikipag-usap or kung ano man, nagbibigay ng dokumento, et cetera. Kasi nga, totally, ang policy natin dyan, as of now, ay hindi tayo membro, hindi tayo covered, hindi tayo dapat uh, saklaw ng lahat ng proseso, lahat ng uh, lahat ng nangyayari sa, sa I C C. Bagkus, kaila obligasyon lang naman natin sa access to justice na tutulungan yung ating mga kababayang Pilipino na nanghihingi ng tulong sa pamahalaan. Kasi kadamihan sa mga biktima dyan, kinapos sa buhay. Walang-wala talaga. So, kung, kung ang gobyerno mismo ay tatalikod sa obligasyon na yan, Cheryl, then the impunity would continue.
Mm-hmm.
Then justice would never be achieved in this world.
Mm-hmm. Mm-hmm. Um, i- isingit ko na rin po, ano, um, sa huli pong panayam ni uh, D O J Secretary uh, Remulla on um, Attorney Harry Roque naman po, yung pagpapakansela sa kanyang pasaporte, ay um, nandoon pa rin po ba ang... Uh,
Alam mo, may comment si Kwan dyan eh, narinig ko eh. Nasa, nung, alam mo naman na dahil na naghingi kayo ng interview sa akin, pero nasa Paris ako itong mga nakaraang araw dahil sa negotiation ng visiting forces with France. Um, narinig ko yung interview ni Secretary Remulla kay Karen Davila.
opo.
At sinabi niya, hindi, hindi importante yung issue ng kwan sa kanya, ni, ni Harry. Eh, totoo naman eh. Hindi, it's a non-issue at this point.
Mm-hmm.
And he's just one, one Filipino who happens to be facing a serious heinous crime of qualified human trafficking.
Mm-hmm.
And then therefore, he has to face the music as, as anybody who is facing a court case must.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And kahit na sina Senator De Lima, hinarap ang mga kaso dito, bakit siya?
Bakit niya kailangan magtakbo doon na sasabihin pa niyang political, political, uh, politically persecuted daw? Eh, meron namang ebidensyang nakita at nakalap ng ating prosecution. At doon nga, after case build-up, after nagkaroon ng verification, binigyan din siya ng pagkakataon na sumagot at binig- nakita ng ating mga panel of prosecutors na merong, merong mas mataas na antas, ha?
Hmm.
Hindi lang probable cause, may prima facie evidence with reasonable certainty of conviction sa kasong yun.
Mm-hmm.
So, how could that be political persecution?
Opo. Pero Usec, klaruhin po natin kasi nabanggit po ng ah, D O J na um, ah, hindi po nabigyan ng asylum, pero actually sinabi po ni Attorney Harry Roque na it takes like a year and a half, one year and a, a year and a half to two years bago nagkakaroon ng desisyon po sa ah, application ng asylum.
Well, uh, we we respect the processes of uh, the Dutch government uh, tungkol sa bagay na yan, ano? And we are just awaiting for uh, the formal decision.
Mm-hmm.
Ang ang issue kasi dyan, Cheryl, simple lang eh. Um, kung may naririnig kami, natural, uh, nagre-nagkukuwan din kami, nagre-rely dyan dahil confidential na yung issue na yan eh. So kung merong nag, nagsabi sa amin na merong development na ganyan, naturalmente magkokomenta, magkokomentaryo tayo kung may tinatanong kasi nga we are we are governed by transparency and uh, uh, and you know presentation of all the facts and evidence.
Mm-hmm.
Wala kaming tinatago.
Marami pong salamat, Usec Raul Vasquez ng Department of Justice.